Hi guys. Di ana mis among kakangkungan, guys. Uy, mahog ni imong cellphone. Ah, diba? Uy, litso. Uy, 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 uy. Guys. Smell mo na, guys. Dagwas dahon oh. O, di ba? Fresh kaayo na siya, guys. <laughs> Madlo ka. Daghan lagi ng lutaw doy o daghay isda diha oh. Sila analin gali gahapon diri man to sila. Alam ko diri talaga to sila. Di man sila mahadlok lagi doy. Si tata di mahadlok. Lusob. Ako mahadlok ko eh. Saho may linta diha. Di jud ko mulusob. Ako ray taga dira ko sa gilid kay. Uy, uy, uy. Lawom na. Murag na lagi itom sa imong tiil. <laughs> Di madlok kag linta. Ah, di man di ay okay ra. Problema. Uy, malinis na lagi diha. Ano dati talaga doy no, ang dumi-dumi talaga diyan. Nakakatakot. Alam mo kung gipatamnan pa to ni tatay dito. Di naman gud nila kaya, mga tiguwang naman. Sige anak pa kada dapit. Muratag atong tanom no. Sana all. Kana bitawng mag naa pa managat diri og gabi ay. Kana doy kadako og dahon oh. Ano na si Dodoy? Si Dodoy?
Iya na ng uyab nangangkong na ini.
Di sarap kasi yan, doy. Tagubto ba ka ng kuan ka ng presko bitaw kaysa yung nasa palengke na mga laya na na. Parang hindi nakuhaan ngayon. Wala sigurong ano. Ano guys, atong iligpit guys kay ug naigok danay guys, at least madana to atong bag na. <laughs> Hala, Ginoo ko ka. Anindot maning imong bag nga gidaoy. Imurang butang og kangkong pastilan. Uy, piste. Aw sa ba? Sa man lalim?
Ang dami ay sure.
Nabasa na ka.
Basa na.
Indo talaga ng imong bag oh. Itaas ang imong short. Ay, ay, dudoy, dudoy, no, no. Hala ka, doy, nabasa na ka, doy. Dudoy, hala, doy. Hala, doy. Doy, doy.
Basa na ako eh. Pag ganyan relo ko mababasa.
Kuha pa na azo ka ng ubo mo buha. Taas sa kay malambot pa ya ay ano pa yan. Nindota kay sa ilog oh. Daghan bayag tilapia dihang dapita. Ayun oh, may nakita akong tilapia oh. Siguro doy may ahas dito doy no. Yan yung gusto ng ahas tirahan eh, yung mga ganyan. Kaso lang wala na. Buti nga malinis na dyan no. Dati maraming ano yan eh. 'Di ba? Paggabi meron dito nag ano. Parang may pukot nga yan dyan. Ay, ano yan dyan? Buhangin na yan dyan, Doy.
Oo.
Ayan oh, buhangin na. Oh, parang lumiit yung ano, ilog. Parang tinambakan nila dito, no?
Guys, namubre na to guys.
Guys, namubre na si Dodoy, guys. Kita ran po ang duha mukaon kasi dyan si di man mukaon gajud. Ay, baja-baja. Nasa imong harap oh, ano mo kuha ah. Wala doy, basa na ka doy.
Baho na ako.
Di man po ni nila gitanom. Tubo ra man na siya kusa. Tiyan na. Alam mo dyan yung dyan dati. Ang dumi-dumi niyan doy, no? Buti nilinisan ngayon. Tama na yun, Richard. Daghan na na. Hinapa doy yan. Imo mubo ra magoy imong hiwaon. Adyo mubo ata asa kay dabong pa man na. Kuan pa man na sila tatay gud manguli mga alas 3 pa alas 2 manguli na na sila. Di ba na human na ka naligo? Ligo na po kag otro. Tama na yan. Tirador o kangkong, guys. <laughs>
Tirado.
Makita ka na sa vlog ni Saak, sa YouTube ni Saak. Na nabasa na ka jud si Jao.
Hindi na to?
Pwede na yan, tara na. Tama na yan. Daghan na na. Uy, dali na kay basig na ilinta. Lunod sa, bi, lunod sa. Dali na, tara na. <clears throat> Ilagay mo dyan. Ay, murag na pa sila tatay. Naghaling pa dito. Napay naghaling dito, oh. Tirador og kangkong. Dali kay basig at ngan ta sa may-ari, patay tayo. Joke. Ah, kuya. Wala ka daw kang picture ay. Kisa ni bay. Kisa ni bay doy.
Na?
Tara.
Ay, tsinelas ko pala.
Kamo kaagi. Data agi kay basig.
Ito.
Diri oh.
Asa man to akong kuan?
Dito man to sa pikas.
O dira ato, o pareho ra man na gud oy. Di nawa lagi ang mangga diha ay giputol. Ay ito oh. Ba't pinutol? Sayang naman. Doy, nakita akong mangga. Ayun oh. Sabi ni Ate Gina, pastilan. Ara kuno kaga katol kay kuan. Ay ko. Oh, di ba? Hala. Hala guys, hala guys. Asa ka ay pistol. Aray, ay ko. Aray, aray, aray. Ha? Lagi. Boy, Richard. Hala. Naligid ko. Aray. Aray, Ginoo ko Lord. Diyos ko po. Ay. Ay. Hala. Kuha na yung mangga. Urus-urot talaga nila, no? Eh. Uy, guys. Kahangak. Oh. Ito nagkawat. <laughs> Aray. Aray. Aray ko.
Sunog yung cellphone.
Ay.
So ito akin yan, mabigat.
Ah, murag nakamay-arig ka ng kapoy man, oy. Doy, pagulong-gulong ka nga dyan, doy. Videohan ta ka. <laughs> Ha? Pag wala na talaga. Tika lang, doy. Doy. May itim. Parang linta. Hindi pala. Ha. Diyos ko. Ha. Namamatay na naman yung mga ano, oh. Damo kasi sobrang init eh. Hay. Hinihingal ako. Buti na lang hindi ko dinala si Sak. Kasi kung dinala ko yon, papakarga yun eh.
Ay, sus. Adto na na taasan ho kasi. Lalagay ko yan sa tanglad. Gusto pa naman ni Jonah sumama dito. Sabi niya, "Te, hindi na kayo napunta sa bukid?" Sabi ko, "Napunta ah. Doon na." Sino? Thank you for watching, guys. Sa vlog ni Dudoy. Bye!